Ah, mga kababayan, ah, napadaan po tayo dito sa may fire extinguisher mga kababayan. At tignan po natin itong mga nagtre-training. Ito, training po ng mga fire extinguisher to mga kababayan. Ayan po. Pagmasdan po natin. Pagmasdan po natin ang mga training po nila mga kababayan. Ayan po sila. Oh. Ayan po. Magmula po sa taas, nasa taas po sila eh. Ayun po. Tignan po natin kung paano sila mag-training mga kababayan. <clears throat> Yan na po, pababa na po. Dito sa Olongapo City Engineering Fire Department po ito mga kababayan. Ayan na po. Tignan po natin. Ganyang katatapang ang mga fire extinguisher mga kababayan dahil sila po ang kaligtasan ng natin sa mga tungkol sa mga sunog. Sila pong tagapagligtas ng buhay natin at ari-arian po natin. Kaya ganyan po kahirap ang kanilang mga dinadanas mga kababayan. Kung, kung nyo pong pagmamasdan, uh, kahit may mga kuryente dyan, sinusuong po nila kahit gaano kataas na building po yan mga kababayan. Yan, medyo lapitan po natin doon para makita po natin ang aktual. Yan na po. Yan na po mga kababayan. Yan. Kaya napakarami po nila doon sa taas mga kababayan kasi magtre-training po lahat yan. Maring first batch siguro ito, tapos yung mga second batch, ito naman po sila. Ito, mga bata pa po ito. Siguro mga training to. Bata pa eh. Oh. Ang gaganda na nga, ang gugwapo pa. May estudyante pa ito. Oh, may matisay. Kaya tignan po natin mga kababayan. Kaya titignan natin yung second batch mga kababayan. Itutok po natin ang camera doon sa taas. Ayun po. Ayan. So, may second batch doon sa taas, doon sa taas doon mga kababayan. Ayun, kumakaway yung isa nating kababayan sa taas. Ayun, no? Yan. So, hindi po basta-basta ang training ng ating mga kababayan na mga bumbero, mga fire department, yan po. Si tatay kumakanta. Ang ganda ng boses. Bigay todo nga, tay. Isang awit. <laughs> Linayasan tayo mga kababayan.
Ayan po, eto, eto, nagtatali po sila mga kaubayan. Ayan. Kaya suportahan po natin ang mga bombero. Kahit saan lugar man, mapa Maynila, mapa Maynila, kahit saan lugar man, uh, mapa, uh, mapa, kahit saan lugar, mapa Maynila o saan lupalop man, suportahan po natin ang mga bombero mga kaubayan. Yan po. Hindi po basta-basta ang kanilang dinadanas. So silipin po natin, ayan po. Yun po yung nasa taas. Yan. Kaya hindi na natin antayin na matapos itong training nila mga kaubayan. Ipagpatuloy na po natin ang paglalakad. Tara na po. Hanggang dito. At tingnan po natin ang mga kaganapan doon sa parte doon. Ito naman no, sa, sa City Hall to. <laughs> Yung ating kababayan na mga nagtrabaho sa City Hall, tuwang-tuwa po sila hanggat nanonood. Hanggat pinapanood po nila itong ating mga kababayan na pa, bombero. Itong kanilang training, yan po. Yan. So tara na po mga kababayan at ipagpatuloy po natin ang paglalakad doon. So, so bali ito ang kwan ng fire department, bombero mga kababayan. Yan po. May orientation siguro ito. Baka orientation ito. Tara na po.
Ano, yung e-bike ay naka-line up siya sa mga motor, oh. No? Ayun o, yung e-bike. Naka-line siya sa mga motor.